Madalas sabihin sa atin ng mga aklat ng kasaysayan na ang mga Kastila ang nagdala ng Kristyanismo sa Pilipinas. Pero paano naman kaya bago sila dumating? Ano kaya ang itsura ng mga isla noon? Ang totoo, mayroon ng Islam sa Luzon bago pa man lumitaw ang mga barko ng Kastila. Dinala ng mga mangangalakal at mangangaral galing sa ibang bansa ang mga kuwento tungkol sa Islam. Sa mga palengke at nayon, unti-unting umusbong ang bagong paniniwala. Hindi biglaang pananakop ang pagdating ng Islam sa Luzon. Unti-unti itong lumaganap sa pamamagitan ng mga mangangalakal, malamang galing Borneo at iba pang bahagi ng Timog Silangang Asya. Hindi lang paninda ang dala nila, kundi pati na rin ang kanilang pananampalataya. Ibinahagi nila ang mga kuwento tungkol sa Islam sa mga lugar na kanilang napuntahan. Dahil dito, unti-unting nabuo ang pundasyon ng isang bagong relihiyon at kultura sa Luzon. Kabilang sa mga dumating sa Luzon ay ang mga iskolar ng Islam na naglakbay sa karagatan upang ibahagi ang kanilang kaalaman. Isa sa mga ito ay si Sheikh Saen. Sinasabing dumating siya sa Luzon ilang taon bago ang mga Kastila at nagtatag ng komunidad ng mga Muslim sa Batangas. Isa pang mahalagang tao ay si Raja Sulaiman III na namuno sa kaharian ng Maynila. Hindi lang sila basta mangangaral, sila ay mga tagapagtayo ng komunidad. Nagtayo sila ng mga mosque at paaralan kung saan itinuro at isinagawa ang mga aral ng Islam. Dahil sa kanilang mga turo at halimbawa, maraming tao mula sa iba't ibang antas ng pamumuhay ang naakit sa Islam. Habang dumarami ang mga yumayakap sa Islam, nagsimulang maging bahagi ng pang-araw-araw na buhay sa Luzon ang mga bagong kaugalian. Naging karaniwang ritual ang pagtutuli na tanda ng pagtanggap sa pananampalataya. Ang mga talata ng Quran, ang banal na aklat ng Islam, ay naririnig sa mga tahanan at lugar ng pagsamba. Natuto ang mga tao na magbasa at bumigkas ng Arabic at nakahanap ng gabay sa mga salita nito. Nagbago rin ang mga kaugalian sa pagkain. Iniwasan ng mga Muslim ang pagkain ng baboy na ipinagbabawal sa Islam. Naging popular din ang mga pangalang Muslim. Ang mga panlabas na pagpapakita ng pananampalataya ay naging tanda ng lumalaking komunidad ng Muslim sa Luzon. Bahagi 4, suporta ng Sultan, ang impluwensya ng Brunei. Hindi lang mga mangangaral at mangangalakal ang nagpalaganap ng Islam sa Luzon. May suporta rin ito mula sa makapangyarihang mga pinuno sa rehiyon, tulad ng Sultanato ng Brunei. Sinasabing interesado ang ikapitong Sultan ng Brunei, si Saiful Rijal, sa pagpapalaganap ng Islam sa Luzon. Alam niya ang kahalagahan ng edukasyon sa pagpapalakas ng pananampalataya. Sa ilalim ng kanyang pagkalinga, umusbong ang mga programa sa pagbabasa ng Quran, kaya't umabot ang mga turo ng Islam kahit sa pinakamalayong komunidad. Ipinapakita ng suportang ito mula sa Brunei ang koneksyon ng rehiyon at ang papel ng mga makapangyarihang Muslim sa paglago ng Islam sa mga bagong lugar.
Bahagi 5, Pagtatatagpo ng Dalawang Mundo, ang Pagdating ng mga Kastila. Ang pagdating ni Miguel Lopez de Legazpi at ng kanyang mga sundalong Kastila sa Maynila noong Mayo 24, 1570 ay isang mahalagang pangyayari sa kasaysayan ng Luzon. Ito ay pagtatagpo ng iba't ibang kultura, relihiyon, at hangarin. Nilabanan ni Raja Sulaiman III, ang pinunong Muslim ng Maynila, ang mga Kastila. Nakita niya itong banta sa kanyang kaharian at pananampalataya. Matindi ang labanan para sa Maynila, ngunit sa huli ay natalo si Raja Sulaiman III. Nagwagi ang mga Kastila dahil sa mas mahusay na armas at taktika, at ito ang simula ng kanilang 300 taong pananakop sa Pilipinas. Ngunit hindi dito nagtapos ang kuwento ng Islam sa Luzon. Nagpatuloy ito kahit nasa ilalim ng kapangyarihan ng mga Kastila, na nagpapakita ng katatagan at kakayahan ng pananampalatayang ito na